Hi guys! Welcome to my vlog. Good morning! Ayan, happy Wednesday sa inyong lahat guys. Of course, magtatambay ulit tayo dito sa park kasi mag-aantay tayo ng uh, bata guys sa paglabas nila. So, one o'clock pa yung labas nila guys. So, meron pa akong isang oras at saka kalahati. Kaya ayan, naupo muna ako dito para mag-video at makipag-usap sa inyo guys. O, diba? So, ayan nga guys, nag-aantay ako dito. Ako lang mag-isa kasi busy yung mga kaibigan. So, ayan, andito ako sa uh, sa park, sa open space dito sa malapit lang dito sa school nila Sofie guys. So, ayan. Actually, uh, punta muna tayo doon sa uh, Sham Shui Po Park. Ayan, para mag-ikot-ikot muna tayo doon guys. Kasi mara- mahaba pa yung oras natin. So, punta muna tayo doon sa Sham Shui Po Park. Ayan guys. So guys, ayan, Sham Shui Po Park na ito guys. So, maglibot-libot lang muna tayo dito. Ayan, kung makikita nyo may mga matatanda dyan, paisa-isa, nag-e-exercise, dyan sila nagtatambay at uh, nagpapalipas ng oras. Pagising nila sa umaga, dyan sila nagpupunta. Ayan, mag-exercise sila dyan. At saka mas gusto nilang magtambay dyan kasi nga presko, mahangin. Ayan, maraming punong kahoy. So, dyan na sila nagpapalipas ng oras hanggang sa umuwi, umuwi sila sa kanilang mga bahay. Kanina nga guys, nung dumaan ako, maraming sumasayaw dyan. Nag-ano sila, yung mga uh, karakarate ba? Uh, may kanya-kanya silang mga music. Ayan. Yung mga iba, nandyan lang nakaupo, nagtambay, ayan.
For old time's sake. As time goes by. It's been a long time. Some of the old songs. For old time's sake.
As time goes by.
Ayan. Pasok tayo dito sa maliit na park. Ayan guys, ang daming bulaklak dito. Ang gaganda. Ganda ng bulaklak. Oh. Oh. So parang maliit lang ito na park. Pwede kang umupo, magpahinga. Or kung gusto mong bumili ng pagkain dyan sa labas, punta ka dito para magpahinga. Umupo kasi may mga upuan dito. Ayan, open. Open space. Open sa lahat. Ayan. Oo. Tapos yan is building. Parang ano yan ata. Um, o, di ba ang ganda? Oo. Tapos pasok ka dito. Mm. Ang ganda. At may upuan dito. Pwedeng magtambay. Ayan. Trinity Towers pala ito. Trinity Towers. Ayan, balik tayo doon. <laughs> Pinakita ko lang sa inyo itong park. Ah. Ayan guys, bali, andito tayo sa Haitan Street. Haitan Street yan. Tawid tayo dito. And then, pasok tayo dito sa building na to. Dito tayo dadaan kasi mainit. So, ayan guys. Club Sotanita. Ayan. But actually guys, ano ito? Uh, building na nirerentan ng mga mayayaman dito sa Hong Kong. O, diba? Dito tayo. Dito lang tayo dadaan para hindi mainit. And guys, kung makikita nyo, diba parang hotel? Parang hotel siya. Ayan. Sa taas. Oo. Pero building ito guys. Bahay. Ayan. Private house. Dito ako magtambay guys. Ayan, tingnan nyo. Maraming ibon dito guys. O, upo lang muna ako dito. Maupo lang muna ako dito sa bench. Ayan. O, di ba ang ganda? Ayan guys. O, makita nyo. Maraming upuan dito. Ayan, upo muna tayo dito. O, di ba? Daming punong kahoy. Tapos, marami kang maririnig ng mga huni ng ibon kasi marami sila dyan sa taas. Nagliliparan sila. Ayan. Yan yung dinaanan natin kanina na building. So, bali dito lang tayo sa baba. Ayan. Diyan, park pa yung nandyan sa loob. <clears throat> Pero dito ako sa gilid. Kasi dito mas maraming ano, ayan oh. Mga punong kahoy. Ayan.
<clears throat> Kaya upo-upo lang muna tayo dito guys. Uy, ano kayang maging topic natin? Ay, Diyos ko, ay. Hindi ko nakuha yung mga dumaan na mga pulis. Ayan, ano, nagsosurvey sila. Siyempre, kailangan din nilang mag-survey. Kasi dito sa Sham Shui Po, ay naku, maraming ano, maraming nagtuturok-turok dito sa Sham Shui Po. Oh. Mahirap nang bigkasin yung name niya. Baka maband tayo. Oh. Ayan guys, lumipat ako ng pwesto. Pagbalik ko doon, kasi umihi ako, pagbalik ko doon, wala na yung upuan ko. Kaya dito na lang ako naupo. Oh guys. Nakaka-boring na. Pero pang fifteen minutes akong mag-aantay, Diyos ko. Oh, mag-isa lang ako dito, mag-isa lang. Buti sana kung may kamarites para hindi boring. Ay, Diyos ko, ano yun? May nahulog. Huwag naman sana tae ng ibon. <laughs> Baka mataihan tayo ng ibon dito. Hi! Hi! Hello! Ayan. Ay, ang init. <laughs> So guys, kanina, yung pinanood nyo, yung nandun ako sa park. Ngayon naman guys is alas singko na guys ng hapon. Ayan. So andito kami ulit sa Mongkok. Ayan, kada drop off ko kay Sofie dyan sa madrasa kasi meron siyang ano, madrasa. So ako naman, andito ulit ako sa park at ako ay maglalakad ulit dito sa park guys. Ayan. Idugtong lang natin ito sa ating video kaninang umaga. Ayan guys. Kasi hindi ko tinapos yung pagbibideo ko kaninang umaga guys. So ngayon tayo magbibideo. Ayan, andito tayo sa uh, Cherry Street Park. Ayan. So maglakad-lakad lang tayo dito sa Cherry Street Park guys. Ayan, or maupo tayo dyan sa ano, sa bench. Kasi nakakatamad na pag ano, nakakapagod pag maglakad-lakad. Ayan, siguro mamaya lilibutin ko na naman yung itong ano, buong park na to. Ayan guys. Hindi ko na video yung ano, yung ibon lumipad. <laughs> Andito sa likod ko kanina. Ayun yung isa oh. Ayun oh, naglalakad siya diyan sa ano, sa loob ng mga halaman. Ayan. Tumitingin ako kasi sa likod kasi baka may ahas dito. <laughs> Baka bigla akong tuklawin ba. Ayan. O, andito ulit ako sa ako, sa aking paboritong upuan. Ayan, kapag ka minsan may lumalabas na lang na daga dito. Last time may nakita ako dalawang daga. Lumabas diyan sa ano, sa mga sa mga halaman diyan. Tapos pumunta dito, pumunta doon, hanggang doon tumawid dito sa ano, sa kalsada. Kaya tinitingnan ko baka may ahas dito. Naku, <laughs> biglang lumabas. <laughs> Iibon naman pala yung ano nandun. <laughs> Lumipad na nandun sa kabila.
So guys, ganyan lang ang aking buhay dito sa Hong Kong. Ayan. Yan ang pang-araw-araw kong ginagawa. Kasi pagka Monday to Friday, ayan, schooling ni Sofie. Uh, pang afternoon kasi siya guys, one, one fifteen to four thirty. So pinipick up ko siya ng four thirty. Pero ngayon kasi guys, meron silang field trip. So maaga silang pumasok kanina. So natapos sila ng one P M So umuwi muna kami ng bahay. Tapos uh, nagpahinga ng konti, kumain. Tapos ano, uh, pumunta na dito sa Mongkok kasi meron nga madrasa si Sofie every ano, every Monday to Saturday. Ayan. <clears throat> Pero nung Monday and Tuesday, hindi nga nakapunta si Sofie dito guys. Kasi sabi ko makapagpahinga na lang siya after niya ng school niya. Eh ngayon, maaga silang natapos sa school. Kaya dinala ko na lang siya dito sa ano, sa madrasa. So ayan, kada drop off ko sa kanya doon. Pero bukas, uh, holiday ng madrasa, so hindi ko siya dadalhin dito. Siguro punta na lang sila sa ano, sa fifth floor. Kung saan um, marami na rin akong video doon na makikita nyo is ano lang, indoor playground. So gustong-gusto nila din mag, mag ano doon, mag maglaro kasama niya yung mga kaibigan niya, yung mga ibang ka-classmate niya. Ayan, mangilan-ilan lang yung mga ano naglalakad dito guys. Ayan si Lola, kawawa naman. Oh, ang daming pinamili. Parang punong-puno yung bag niya. Ayan, nagkakaluskos na naman yung ibon dyan. Oh. Ayun. Ayan yung ibon. Oh, oh. Oh, ayaw lumipad. Ayan, pinapapak na ako ng ano dito guys, ng lamok. Ito ang problema dito guys, pagka ganitong oras, yung mga hapon na, ang daming lamok. Eh, nagpa-spray naman ako kanina sa bahay. Kaya lang, hindi ko pala dala. Ayan, daming lamok dito pag dito ka naupo. Ayan, oh. Mm. Mm. Ang dami kasing mga ano, mga punong kahoy. Tapos ayan, mga ganyan, oh. Kaya maraming lamok. So guys, magpaalam na ako sa inyo. Ayan. Okay naman na siguro ay itong aking video. For today's video, ayan. Uh, Wednesday, at tingnan natin kung makakabidyo ulit tayo bukas. Ayan guys. Uh, hindi ko lang alam kung makakaabot ito ngayon mamaya sa premiere natin. So tignan, tignan ko lang. Kung hindi makaabot, di wala na. Next time na lang, o di ba?
So, ayan guys, salamat muli sa aking mga kaibigan, sa mga sa I P B family, ayan, sa lahat ng mga sumusuporta sa aking video, ayan, sa mga lahat na nanonood. Please subscribe at paki-like na rin yung video, huwag kalimutan para naman may mag-like dyan sa ating video kahit konti, konti lang yung ating viewers. So ayan guys, maraming salamat. God bless you all. Ayan, thank you, thank you. Bye-bye.
Don't forget to like, share, and subscribe, and hit the bell icon. Thank you for watching.